Ayaw! Para makadalawa! sixty! Mapakalaki niya! sixty! Oh, April!
Sa mga ganito pong kalalaki, mga magkano po posible nyo mapagbintahan? Eh, eh, sa ganong klase, sir, ano, ano pong pinapakain nyo? Bakit lumalaki ng ganong kalalaki? Pinakamaliit, pinakamurang baka ngayon. Siyempre, gusto natin sa mga magbabaka, mabenta lahat ang kanilang mga baka. Oh. Oh, walang daan.
Ayaw! Dagdagan sa libaw! sixty-one! Oh! Larga! Oh, talong! Larga! Larga!
Larga.
Larga! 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 Larga!
sixty-one thousand.
Sige, sige, barong! Yo, yo! Ayaw! Para makadalawa! sixty! Mapakalaki niya! sixty! Oh, April! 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 sixty! Nakinukuha ng mga ito! Oh, sixty! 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 Oh, mama! Tatay, may po. Hawakan niyo. Hawakan niyo kung may love. Iwan tali yan. Hawakan niyo. Joel! Joel, ila, ila, Joel! Ayaw, ang dali niya! Ila, ila! Ila, ila! Ginawa na rin partner niya. Ano po? Ginawa na ako na. Ayaw! Ginawa na! Kahit humari! Sisinta! Hindi niyo, huwag na lang babawasan. Ayaw! Ay, Brian! Hindi nga pa sa nga. Ay, Brian! Ayaw, binigay ko na sisinta. Alin ako? Sinasama ko na nga. Patay ako sa mga. Ay, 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 pinag-uusapan na rin. Tatay, mo na! Tapusin mo na rin.
Putang ina niyo! Bakit lagay nyo rin sa libo? Sa tawad ka fifty-eight. fifty-nine. fifty-nine. Tawad fifty-eight. Ah, sige! Putang ina niyo! Putang ina niyo! Pagdagay nyo sa lima, pag hindi tinatawad. Ano?
Ito sila mama ang nakabili. Ayan. Ilan po nabili niyo po?
Ayan, okay ba?
Magkano Magkano po yan?
Okay ito? fifty-nine.
fifty-nine?
Oo, sixty-one daw yun.
Ayun, sixty-one. Ah, ito fifty-nine. Ayun, sir po, malaki naman po siya eh.
May lahi.
May partida sesenta. Aray, at saka
Ito fifty-nine, tsaka ito sixty-one. Tama po. Ayan.
May kakarga mo hindi?
Da- dalawa pong nabili niyo. Dalawa po.
Ay, Ay, naku.
Matusukan. Opo.
Hindi, biyag, ako nagtatanong kung
Kapag ano, hindi pa napatusok, natusukan, hindi pa na. So, yun, nabili nila dalawa. Nabili nila kay Boss Joel. Ayan. Ayan, shout out.
Nakakwento ng uh, twenty-seven. Baka ni Tete.
Ah, baka ni Tonton. Magkano yan?
one twenty-seven, dalawa.
Dalawa. Nabili na?
Nabili na.
Nabili na. So, ito ang baka ni Tonton.
Kabayo nag-aalaga. Kaya kasama mag-aalaga.
Ayan. Nabili na. one hundred twenty-seven thousand dalawa.
May pring mag-aalaga. Kasama mag-aalaga. Si Robert.
Ayan. Magaganda din ang baka nila, oh. So, hindi sila magkakalayo ng presyo.
Babayad!
Baka. Yan, tinatrato ni sir.
Ano na po yan? Nabili na?
Oo.
Nagsundo na?
Oo.
Magkano?
Mabait pa rin yan, Diyos eh. Kung ako nakapagbenta pa rin yan.
O magkano?
Seven, seven.
O at least na seventy-six pa. Last two minutes.
O baka ka, baka, baka, matanggal lang yun. Layo ka, layo. Baka mo.
Para matatanggal sa, iya, sa ilong. Tingnan mo. seventy-six thousand ang pagkabili. Ito na sila, sir, ang nakabili. Magkano, sir, bili niyo po?
Kinuha yata na yung anak na seven.
seventy-seven?
Seven?
Ano po yung gagawin dyan, sir?
Ha?
Anong gagawin niyo?
What?
Patining?
Hindi alagaan.
Alagain.
Oo ah.
Ah, alagain. Patining po. Eh, marami na po kayo alaga, sir.
Oh, yun pala eh. Pagbili na namin yung iba.
Ah, na, na ipagbili niyo, kaya bumili kayo ng bago.
Pinta. Oo.
May ilan niyo po alagaan yung ganito kalalaki?
Hindi, yun ang bata nagkalay. Pagkaya nakalimang buwan eh, binibenta na no.
Um, pang may pangmadalian po. Ah, pangmadalian.
Oo. Hindi yun nagtatagal at ayaw na nung matagal.
By sadya po.
Kaya hindi yun nabili ng maliit.
six seventy ang binibili. Sa mga ganito pong kalalaki, mga magkano po posible nyo mapagbintahan?
Ba, yung aming pagbilad doon eh, may sandaan eh.
one hundred thousand! Aba, magandang ano.
Yun na yung dito, dinala pa yun dito, kinukuha pa eh, dito rin.
Pero sir, ah, eh, yung sa ganong klase, sir, ano, ano pong pinapakain nyo? Bakit lumalaki ng ganong kalalaki?
Damo.
Ada mo, hindi.
Tsaka kaunti page.
Ah, nagpipids kayo.
Ah,
Ano pong pids ang ginagamit niyo?
Healthy way. Na ako.
Cattle feed, sir?
Healthy way na ako.
Ah, pang baboy po?
Oo. Ewan ko, pambaboy, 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 may pariri.
Ah. <laughs> Ah, ito, nabili na nila, sir, seventy-seven thousand.
Kinakain.
Malaki naman po. Mukhang malaki pang ilalaki niyan.
Ay, malaki eh. Wala pang harang pataas eh.
Oo. Wala pa. Kaya magkano yung presyo? sixty-five thousand. Ang laki baka? Ah? sixty-five thousand. Ang taba. Oo. Maganda-gandang klase. forty-eight thousand five hundred binibigay ng may-ari.
Dito siya, pwede daw.
Ang laki ng puwet.
Kung gusto niyo ng mura-mura yan, bakit na limang po?
Bilog na bilog ang puwet.
Isa na rin, bakit na limang po?
forty-eight thousand five hundred. May lahi siya. Kapalin.
Buti balik siya, mahaba-haba tali ang
Bilog na bilog ang puwet. Ayan. Ayan, nabili na. Ito yung mga native. Ayan. Mga budget.
Mga bibilog, kahit siya mga native.
Hindi na kumain ng bakas. Pulas na kakain. At tulungan na ka.
Magkano presyo niyan, Toy? Toy, magkano presyo?
Ah, patong sa thirty-five.
Magkano presyo? Patong sa thirty-five thousand. Tagalogin po, ano?
Hindi na talaga Brahman.
Bilang hiningan.
Ay. Ayan. Patong sa
Oo, ay, babae sila rin.
bilugan naman.
Ay, sadyang bilog ang puwet.
Bilog na bilog.
Bilog na bilog.
Video mo para makita naman mga mga yan, mga malalakas bumili yan.
Shout out. Ayan.
Kaya malakas ang bumili, hindi makabili. Ay, hindi makakabili, bago hindi makabili. Videohan mo at baka sakaling makakadagdag.
Ito nga. Ito nga yung baka yung binibili nila, baka mo binibili. Magkano bili mo?
Binibigay namin forty-three, tawad di forty.
Oh, forty-three, ah, tatat, ah, tatatlong libo pala naman diferensya.
Oo, forty tawad mo ngayon.
Oh, forty-three.
Malakas yan, malakas bumili mo ngayon.
Tapos tinatawagan na, tinatawaran ng forty thousand. Ito sila sir yung mga tumatawad. Ayan.
forty-three, nagbaba. Right. Oh. Diyan naman mo eh. Kaya naman yung balita, kaya dadala rin naman ng baka dito ng una, kaya dadala rin binibili namin ng yung maliliit na bakang
Oh, lalo yan. Ila ka? Ila na?
ano na daw? Parehas lang naman kain. Mag-aasiguro baka makalaki rin. Para matawad na. Okay, matawad dito.
Walang mga na boss.
Huwag ka din. Hindi, oh, lapat ng aming hawak na rin malalaki.
Lalo ba?
Haba ko ubos namin lahat ng malalaki. Lalo ba? Napakarami.
Maramay.
Dalawa kanina, dalawa pa ka namin yung tatay ko lang ng trenta. Parang bili namin. Tara, tatlo.
Ito maliliit din. Magkakano yan, Toy?
Ha?
Magkakano?
May thirty-five pero maganda.
May thirty-five thousand. Ito maganda, oh.
Hindi magbabiral yan pag ako'y sinama niyo.
Ayan. May thirty-five thousand.
Aray, sa'yo wala thirty. Wala.
Maganda ito.
forty-three. So, patama ko dito sa bili.
Kaya tayo magkano?
Tigpamagit na thirty.
May thirty. Ayan, mga Tagalogin. May thirty mil. Ito, sobrang liit. Ayan. Aray, ang liit. Ito pinakamaliit na baka ngayon. Cute, cute. Kano yan, sir?
Bibigyan ng seventeen five.
two five.
seventeen thousand five hundred. Ito ang pinakamaliit, pinakamurang baka ngayon.
Nagdadalo ka liit na liit noon, hindi pa nakapunta sa akin.
City ang tawad ng taga San Pablo.
Bawak ko sa limang
seventeen five hundred lang ang diferensya. Ayan. seventeen five ang halaga. Tapos tinatawaran ng seventeen.
Hindi, forty-three five lang.
five hundred ang diferensya. Maliit na baka, mura pa.
Hindi pa, hindi pa nakaka... Kung binili mo yung malaki,
So, ayun, nakuha na.
areho ko na palipat. Para sabi may anak ng isa mo.
seventeen thousand.
Nasaan yung lumipat? Abay, akin nga pala yun. Abayaran, fifteen five. O, bigyan ko ito.
Nabili, nabili naman siya.
Sa isang daan. Ito ko ito.
So, may tratuan si Boss Tonton.
Uhunda na lang.
Yan.
Kita ninyo lumakaw. Sa liwanag na, hindi madilim.
Ay, ah, para sa presyo ko yun. Oh. Para sa presyo lang ako.
sixty-one thousand. Malaki naman. Ayan, marami pang baka natira. Ayan.